Hello mga lalabs, hello mga buddy, Ate Guard Rachel here. Welcome to my channel. Ayan, so may nakita ako dito na comment 12 hours ago. Itong today, tingnan nyo. How can I apply, ma'am? Ayan, so ang post ko na to, I believe 2 years ago pa. Ayan, ito yun oh, yung looking for a job.
For a job, opportunity,
So,
hindi lang
palakasan, ang post or shift rotation,
palakasan, post or shift 12 hours duty, cash and assistance,
and
sa City, Cavite.
Ayan mga buddy. So makikita po natin na yun nga yung post ko, no? So Eagle Watch Security, yun. Pero that was 2 years ago pa. So kung gusto niyo maging updated sa mga posting, so punta tayo sa dito. Ayan. Tapos, ang ginagawa ko kasi, fina-follow ko yung mga security, mga group hirings. Ayan, or mga makikita natin yung mga latest na mga posting, no? So, yung kanina nga is nakita natin one is what? Ayan. So, Eagle Watch Security yun eh. Ayan. So, medyo mabagal lang talaga mga buddy. Ayan. Saan na ba yun? Yung Eagle Watch Security <laughs> na yun. Ito. Nag-appear. Ano ba yan? Dapat kasi yung agency na yun yung makita natin. Eagle Yung latest na posting. Babagal lang kasi itong phone ko eh. So, makita natin dito. Bakit ganun siya? Kumakita. Mahina kasi yung internet eh. Ayan, so dapat naka-following kayo dyan. Dapat naka-following kayo sa mga security agencies. Tulad nitong Eagle Watch na to. Ayan, yung post ba? August 5. August 5. Ayan, o, Makati City. Taguig. Ayan, ayan, ayan. Ayan. So, kung ayaw niyo naman dito sa Eagle Watch na to, ayaw naman Yung pumunta sa ibang security agency para nga makita nyo yung mga posting doon kung may alam kayo like Suliman, Commander, or ano pa ba <laughs> yung iba? Medyo na ano ako, Grandeur, Grandiose, or Safeguard, Davao Cavaliers. Ang daming mga magagandang security agency na. Huwag kayo doon sa mga agency na nagkakaltas na lang bigla na hindi kayo ina-inform without proper ano, no? Ayan. By the way mga buddy, so meron akong Shopee. Ayan. So, pwede nyo ding bisitahin to, like everything you need dito nyo na makikita. So, meron pala ako dito, ipapakita ko sa inyo yung aking page. <laughs> So, may kita ako sa inyo. Diba? Kailangan naman ba tayo? So, na so, At ito na ulit nyo mga
So, pwede magbawas sa sabaw. Pero kailangan gawin
Ayan, so kung gusto niyo mag-order niyan, magandang baunan, madaling linisin, at hindi madaling mapanis yung mga food niyo. So, pindutin niyo lang yan, oh, yung basket-basket na yan, oh. Yung naka-appear sa screen. Yan, i-attach ko din dito sa video na to yung link ng aking page or ng aking shop na to na. So, yun lang mga buddy. Going back doon sa aking ano. So, kung gusto niyo talagang mag-apply mga buddy, ayan. Mag-apply na kayo as early as now. Kasi di ba magpapasko na. So, sayang naman may ilang months pa kayo na para makakuha ng 13 month. Ayan. So, kailangan, ano ba yung kailangan gawin? Ipa-xerox na yung mga 201 file, dalawang folder. Kasi yung isa ibibigay yan sa agency, tapos yung isa naman pag-endorse na kayo sa client, doon siya ipapasa.
Yun lang. So, very basic talaga umpisahan na ngayon, mga buddy. Ayun. Tapos, kung ayaw nyo naman dito sa Eagle Watch, punta kayo dito sa FB, tapos search kayo ng mga security agencies na gusto nyo. Tapos, ila-like nyo din, ifa-follow nyo sila para maging updated kayo sa mga posting nila. Maganda pag mga NCR lang. Ayun. So, thank you for watching. Please subscribe at mag-comment na rin kayo kay Ate Guard TV. And thank you so much, guys. I love you.